Yo, what's up sa inyong lahat mga parang so ito may papanoorin po tayo mga paranormal video saktong-sakto po ito sa panahon ngayon na katatakutan. Siyempre di ba hindi tayo magpapahuli sa mga nakakatakot na video. So hindi natin kasama si Katkat, umuwi sila. No, hindi natin kasama yung pamangkin ko, ayun umuwi sila sa La Union. At tayo na muna ang manonood ng mga nakakatakot na videos na ito. Panoorin natin. Oh. I guess sa movie yata ito. Eto, panoorin natin.
The mom kept waking up in the middle of the night to hear her daughter speaking to somebody. She knew that her daughter would sleep with her, so she didn't think anything of it until one night she realized
Oh no. Ito yata yung sinasabi nilang may sanib na bata. Sinasaniban yung bata. Hindi ko lang alam ah. No way. Okay.
The mom says her daughter is speaking in a manner that she would only speak to her grandmother, who was recently passed away. And if you look closely, you can see the camera move just as the incident occurs. Because of this, the mom thinks that her daughter is waking up and speaking to the spirit of her past grandmother. Regardless, the video is pretty creepy.
So possibly kaya na kasi nagsasalita ito na para bang kumbaga meron siyang nakikita yung kanyang lola.
What do you
Yung kanyang lola ay matagal nang namayapa, so possibly nagbalik yung kaluluwa ng kanyang lola. 'Di ba usually sa atin, sa mga paniniwala sa atin ng mga matatanda, yung mga lolo't lola daw o yung mga nanay na gustong makita yung kanilang apo pero namayapa na sila, magbabalik daw sila at magpapakita dito. Kaya minsan nilalagnat yung mga bata. So ito, oh. Walang hiya, may anino. La.
No way. Ang creepy nun ah. Anino yung lumabas mga kaparing. As in, anino talaga. No, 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 no. May humila nung higaan, yung kumot ng babae. Pero makikita natin sa video, isang anino. Figura ng isang tao, pero anino. Yun ang humila. Pagkatapos, doon sa labas biglang umangat. So, tingin nyo, ito kaya ay isang klase ng demonyo o isang multo? Kasi sabi sa paniniwala, ang isang kaluluwa daw ay hindi nagpagala-gala pa sa lupa, kundi ang isang kaluluwa, okay, ay ginagaya lamang daw ng isang demonyo para manggulo sa mga tao. So kayo sa palagay nyo, ito ba ay isang demonyo o isang multo? Comment down below. Pag-usapan natin yan. Teka, kalma. Grabe, nakakagulat ah. Kung nandito yung pamangkin ko, baka mas lalong magulat yun. <laughs> Oh. Wait, ano nangyari? No way. Unang-una, biglang natumba yung upuan. Pagkatapos, biglang may tumulak dun sa bata. Kung sino man yung multo na yon, napakasama mo. Pati bata pinapatulan nino. Pati bata pinapatulan nino. Kung totoong multo man yun. Pero gaya nga ng sabi ko, ang lahat daw ng mga multo ay hindi totoo kung hindi ito ay replika lamang at ginagaya ang anyo ng mga demonyo. At sila daw ang nagpapakalat o gumagala dito sa tunay nating mundo. Pero, yun ay ang paniniwala ng Biblia. Pero kung pagbabasehan natin ang paniniwala ng mga nakakatanda sa atin, ito raw ay yung mga bad spirit o yung mga ligaw na kaluluwa na hindi matahimik. Di ba sabi nga nila, creepy, grabe.
Grabe, may sumilip eh, no? <laughs> Sumilip, grabe. Nakakatakot. Grabe.
This frickin' thing, it's staring at me. It followed me home from the Gifting Rock. It's about 1 o'clock in the morning right now.
Ano yun? Another anino na naman mga kaparing.
I think I'm gonna, I don't know what to do.
Grabe. What the? Ang creepy.
I'm gonna try that on. No.
Amanda?
Huwag na kayong magtaka mga kaparing kung bakit may mga bata na nakakakita ng mga bagay na hindi natin nakikita. Normal yan sa mga bata kasi madalas kasi pinagpapakitaan kasi ng mga multo yung mga bata kasi wala silang kamuwang-muwang, you know? Wala pa silang kamuwang-muwang na totoo sila. Kaya madalas makikita natin yung mga bata, yung mga anak natin na para bang may kalaro. Tumatawa mag-isa. Usually yung mga edad 3 pababa, no? Yung mga baby. Tumatawa mag-isa, nakikipaglaro mag-isa, bigla-bigla na lamang umiiyak. Tapos sasabihin niya, Nagtuturo siya, pero wala naman tayong nakikita. Madalas pong mangyari yan sa mga bata. Pero again, hindi ko sisirain ang katatakutan sa inyo. Pero ayon sa paniniwala ng mga nakakatanda sa atin, ito daw ay pinapapakitaan ng mga multo dahil gustong-gusto kasi ng mga multo ang mga bata. Kasi nga, hindi sila nakakapagsalita. Oh. Lokong nanay yun na iniwan yung anak. Mas nauna pang tumakbo eh, no?
Guys, I was just sitting here replying to emails, and you won't believe what happened.
Pero grabe ang creepy yun mga kaparing, di ba?
The bear freaking floated up in the air. This little teddy bear that Sophia bought me for Mother's Day literally floated in the air. Watch this.
Oh. Pero grabe mga pare, at eto po nagtatapos ang ating mga paranormal video sa araw na ito. Ikaw, ano sa palagay mo, may katotohanan kaya? O legit nga bang nangyari itong mga paranormal videos na ito o hindi? Comment down below at pag-usapan natin yan. At huwag kalimutan na mag-like at subscribe. Bye!